Ryza, let's do fast talk. <laughs>
Game, game, game.
Okay, dreamer, believer.
Believer.
Actor, survivor.
Survivor.
Artista, nanay.
Nanay.
Short hair, long hair.
Short hair.
Bida, kontrabida.
Kontrabida.
Ika-anim na utos, utos ng puso.
Utos ng puso.
Sa Starstruck, sino ang naging boyfriend mo?
Wala.
<laughs> Sino ang pinaka-close?
Ah! Wala!
Wala, maniwala kayo. Sino ang pinaka-close mo hanggang ngayon?
LJ.
Sino ang gusto mong, kailangan magkausap kami noon, hindi ko nakukumusta. <laughs> Sino ang gusto mong makatrabaho ulit?
Ang dami.
1 to 10, gaano ka katodo magmahal?
10.
1 to 10, gaano ka kasarap mahalin?
10.
1 to 10, gaano ka kaganda? <laughs> Oo.
10!
1 to 10, gaano ka kapalaban?
10.
1 to 10, gaano ka katotoo?
10.
Lights on or lights off?
Kahit ano.
<laughs> Happiness or chocolates?
Chocolate.
Best time for happiness.
Pagkasama ko pamilya ko.
Isang utos ng buhay na lagi mong sinusunod. Ano ito?
Don't give up.
Oh. Kung meron kang pagkakataon, babalik ka sa GMA 7.
Of course. Oo naman po.
Oy. Kaya kailangan matuloy na yung guesting na yon. Pero ito talaga ang hindi ko mapapalampas kahit saglit lamang.
Yes.
Ikaw ba, Georgia, handa ka nang makapuksaan si Emma?
Oo naman.
Abay, umpisahan na natin.
Oh, sandali.
Oo. Oo, umpisahan na natin. At gamit-gamit ito. <laughs> Bilang.
Ready?
4, 3, 2, action! Georgia, ibalik mo na si Rome sa akin.
At bakit?
Ibalik mo na si Rome dahil akin siya, asawa ko siya.
Akin siya!
Akin siya!
Sabi, akin siya!
Uy, ah, ah, hu, hu, hu. Ay, nakakamiss talaga yun, no?
Thank you po.
Nakakamiss. I hope everything is all right.
Yes. Thank you po.
Everything's all right. Salamat, maraming salamat. And happy to see you at sana'y
Ay, salamat po.
lahat ng iyong mga pangarap ay maibigay ng Panginoong Diyos.
Ano, nabigay na po yung isa, yung bahay.
That's true.
Yes.
Sana maayos.
Yes po, sana po talaga.
Diba? Yan ay napagkwentuhan natin ng matagal.
Yes. <laughs> Sana po.
<laughs> Sana naman. At be careful, ang leksyon na natutunan natin doon. Pag ikay may contractor, dapat inaayos.
Yes.
Di ba?
Yes.